tadi na po ti si Ote na po sa, sa din niyo sa ti ko po ago uh, talikuran po ka kowa so kubong pinaggibo ni Nuno eh ang um, um, na po aditi pa pinauna ko po pinaguno pinaling ko po ang mga layana tapos uh, ko na po ngamin dagos Boy, parang kusog. na. Yan, alinun mo na yan, Boy. Linigan mo, Boy. Tangnan ng makabuylog burak.